Hello, hello everyone! For today's vlog, guys. So yan na po yung aming ulam. Yan lang guys, rice, inihaw na isaw, at saka tong laman ng baboy. Anong laman? Ayan guys, unod sa baboy guys, at saka yung ano, sausawan. So yan lang yung mga aming ulam ngayon for today's vlog. Ito yung aming hapunan guys. Ayan, so ang sarap-sarap. Minsan lang kami kumain nito guys. Kasi ano guys, palagi kami isda, manok. So ayan guys, nakabili na rin kami ngayon sa labas. Na pinaka ano guys, ayan. Pinaka takam-takam to guys. Hindi naman po ito palagihing kainin araw-araw yan. Ayan. Kaya nakakasawa rin, kaya paminsan-minsan lang talaga. Ayan, kami bumibili ng ganyan. Ayan guys. Sarap ng isaw. Ang sarap sa isaw. Isaw. Ayan. Rice. At itong aming sausawan guys. Ano lang daw yan, wala daw matamis. So ano lang guys, suka lang daw yan. Suka pero walang sili. Ayan, nagtanong ko kanina kung may tamis ba sila, wala daw. Suka lang daw yung kanyang free.
Ba't di ka nag-ano pati?